Normal na sa ating mga Pilipino yung sobrang malilimutin. Kaya kung chismosa ka at may mga nalilimutan kang mga information na gusto mong i-share sa mga kachismisan mo, sa mga kapitbahay mo, sa mga kumare mo, ito ang dapat mong gawin para hindi mo malimutan yung mga bagay na yan. Gawin mo to para at least may idea kung paano hindi malimutan lahat ng bagay na gusto mong i-chismis. Una, huwag ka masyadong papaka-stress. Kahit sasabihan ka nila na huwag ka, mag, huwag ka maging chismosa, kahit ipakulong ka pa nila, kahit ipabarangay ka pa nila, huwag ka mai-stress, okay? Kahit sabihin nila chismosa ka, wala kang magawa sa buhay, okay lang yan. Okay lang maging chismosa, ano ka ba? Okay lang maging chismosa, okay lang lahat yan. As long as na may tinatapakan ka tao, as long as na may pinagchismisan ka, okay lang yan. Kaya ito yung gawin mo para hindi mo malimutan yung mga bagay na yan. Bago ka matulog, huwag mo isipin yung mga taong nagagalit sa'yo kahit dahil chismosa ka. Okay lang yan, hayaan mo sila. Ang gawin mo para hindi mo malimutan yung ibang chismis mo na, na iniipon niya sa utak mo. I-notepad mo, may notepad ka sa cellphone, pindutin mo yung notepad dyan, i-note mo, o kaya mag-isip ka ng keyword na pwede mong gamitin kapag medyo nalilimutan mo yung i-chismis mo, kapag kaharap mo na yung, yung kachismisan mo. Mag-isip ka ng keyword o pwede mong mabanggit kapag medyo nalilimutan mo ng information. Gaya ng salitang sayang. Di ba ang sayang is pwede siyang gamitin. Halimbawa, sayang yung pinag-aralan niyang batang yan, no? Nabuntis ka agad, nag-asawa agad. Yung mga ganon, medyo nalilimutan mo yung uh, gusto mong i-chismis, sabihin mo sayang, isipin mo sayang. Ang sayang, di ba? Kapag sinabi kong sayang ay sayang yung pinag-aralan ng batang to. Yun ay isipin mo, mag-isip ka ng keyword na pwede mong gamitin kapag nalilimutan yung ibang information na gusto mong i-chismis, na kailangan mong i-chismis at i-share sa ibang tao. Okay, lalo na sa mga kachismisan mo araw-araw. Maganda yan. Pangalawa, kakausapin mo na bago mo pa malimutan yung mga naiisip mong panchismis, ikausapin mo na yung pinagkakatiwalaan mong chismosa din, na nakakausap mo araw-araw, nakakachismisan mo. Sabihin mo sa kanila yung ibang detalye. Sabihin mo na sa kanila yung ibang information, yung ibang uh, naiisip mong chismis bago mo pa malimutan. Okay, para at least alam na nila at dudugsungan na lang nila kapag nalimutan mo, kapag harap mo na sila. I-share ng share sa mga uh, chismis na nasasagap mo araw-araw. Ganun yun. Basta ganun lang, huwag mo silang iintindihin kung uh, pinipigilan ka nila magchismis. Lalo na yung asawa mo, pinipigilan ka magchismis, pinipigilan kang manira ng ibang tao. Hayaan mo siya. Kasi as long as na nakakatapak ka ng tao, nasisiraan mo sila, masayang masaya na ako dun. Masaya ako na nun. Gusto ko may matatapakan ka tao palagi. Okay? Kailangan lagi ka may masisiraan, lagi ka may machichismis araw-araw. Kung pwede nga, oras-oras, minu-minuto, ichichismis mo yung kapitbahay mo, yung kumare mo eh. Di ba? Ganon yun, okay? Kaya kung chismosa ka, sige lang. Okay yan. Chismis lang ng chismis. I-share mo yung lahat ng nalalaman mo sa kanila. Di ba? Okay. <laughs>